Aries, ang pahiwatig ngayong araw ay tungkol sa pagkontrol sa sobrang kabaitan na maaaring magdulot ng maliit na suliranin. Ang labis na awa sa mga tao sa paligid mo ay maaaring magdala ng abala. Kung nararamdaman mong inaabuso ang iyong kagandahang loob, mas mabuting umiwas at piliin lamang ang mga taong tunay na nangangailangan ng tulong. Tandaan, hindi lahat ng pagtulong ay magdudulot ng maganda para sa iyo. Sa pamilya, unahin mo ang kanilang mga pangangailangan. Ang pagbibigay ng atensyon at oras sa kanila ay magdadala ng kasiyahan at pagkakaisa. Ito ang tamang panahon upang iparamdam ang iyong pagmamalasakit sa kanila. Sa trabaho, mahalaga ang pagiging maayos sa oras. Kapag may humihingi ng tulong, siguraduhin tapos ka na sa iyong sariling gawain bago magbigay ng oras sa iba. Panatilihing balanse ang pagtulong at pagtupad sa sariling responsibilidad. Payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, kahit maliit na hakbang ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago, kaya gawin ito ng may puso at dedikasyon. Taurus, ngayong araw, ang enerhiya ng araw ay pabor sa iyo, magiging maganda ang daloy ng komunikasyon, kaya't gamitin ito sa mga biglaang usapan o deal na maaaring dumating. Ang maayos na pakikipag-usap ay magdadala ng positibong resulta at kasiyahan. Sundin ang gabay ng iyong intuisyon upang makuha ang tamang diskarte sa mga sitwasyon. Sa pera, ay mag-ingat sa mga kaibigan na maaaring magdulot ng pagkawala ng iyong swerte. Iwasang magpahiram ng pera o gumawa ng mga desisyong pinansyal na may kinalaman sa kanila. Mas mainam na unahin ang pamilya sa anumang gastusin o pag-aabot ng tulong. Sa pag-ibig, maging mahinahon at mapag-unawa, ito ang susi upang mapanatili ang magandang samahan at maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Bigyang pansin ang damdamin ng iyong minamahal at iparamdam ang iyong pagmamahal sa maliit ngunit makabuluhang paraan. Payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, ang maikling panahon na ginugol sa tamang paraan ay maaaring magbigay ng pangmatagalang benepisyo.
Gemini, ang pahiwatig para sa araw na ito, ay mag-ingat sa mga taong nagbibigay ng mga pahayag na maaaring makaimpluwensya sa iyo. Huwag agad maniwala o ipakita ang labis na kasiyahan sa kanilang sinasabi. Mas mabuting maglaan ng oras upang suriin ang mga detalye at maging mapanuri sa mga impormasyon. Sa trabaho, mag-ingat sa iyong mga ginagawa, lalo na sa mga detalyeng importante. Ang kapabayaan ay maaaring magdala ng kalungkutan o pagkakamali. Panatilihin ang pokus at tiyaking lahat ng gagawin ay maayos upang maiwasan ang pagsisisi. Sa usapin ng pera at pagmamahal, unahin ang pamilya, siguraduhin mabigyan sila ng sapat na atensyon at suporta. Sa iyong relasyon, ipakita ang pagiging malambing at mapagmalasakit upang mapanatili ang init ng samahan. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin, ang maliliit na hakbang ay maaaring maging pundasyon ng mas malaking tagumpay, kaya't gawin ito ng may maingat na pagpapasya. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw, may posibilidad na ikaw ay magalit ng biglaan. Pinapayuhan kang mag-ingat sa pakikitungo sa mga tao at sitwasyon upang maiwasan ang mga maling desisyon na maaaring magdulot ng kalungkutan. Ang pahiwatig ng mga bituin ay hinihikayat kang mag-isip ng mabuti bago gumawa ng anumang hakbang o kasunduan. Sa tahanan, umiwas sa mga di kinakailangang diskusyon lalo na kung ikaw ay may pinagdadaanang emosyon. Mas mabuting umiwas o lumayo muna upang mapanatili ang kapayapaan. Sa trabaho, dapat kang maging maingat at mabusisi sa bawat detalye ng iyong gawain. Iwasan ang pagmamadali upang hindi magkamali, maglaan ng oras upang ma-review ang bawat hakbang bago ito ipatupad. Payo ng mga gabay kapalaran ng kalikasan, kahit maikli ang iyong gagawin, tiyakin mong ito ay buo at maayos. Leo, ang pahiwatig ngayong araw, kung ikaw ay makikipag-usap o may gagawing transaksyon sa mga taong nasa malalayong lugar, ito ay may positibong resulta. Ituloy mo ang mga plano at desisyon mo ayon sa mga senyales na ipinapakita ng mga gabay. Ang iyong kumpiyansa at pananampalataya sa sarili ang magiging susi sa tagumpay. Sa trabaho, pairalin ang pangunawa sa mga kasamahan. Iwasang magsabi ng mga bagay na maaaring makasakit o hindi nararapat.
Ang pagkakaroon ng maayos na pakikitungo ay magpapalakas ng inyong samahan at magdudulot ng magagandang resulta. Sa pag-ibig, iwasang magpadala sa selos kung ito ay wala sa lugar, ngunit kung may dahilan, mag-usap ng mahinahon. Ang ganitong paraan ay magpapalalim ng inyong relasyon at magpapasigla ng pagmamahalan. Payo ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, maging matatag kahit sa maliliit na bagay, sapagkat dito nagsisimula ang tagumpay. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw, positibo ang iyong aura, gamitin ang iyong talino at karisma upang maisakatuparan ang mga plano o deal na iyong nais. Ang mga bituin ay nagbabadya ng swerte at tamang panahon para sa aksyon. Sa usaping pera, mag-ingat at huwag agad magtiwala. Panatilihing simple at tahimik ang iyong mga hakbang. Iwasan muna ang pagiging sobrang mapagbigay upang hindi maabuso. Sa tahanan, maaaring may dumalaw sa iyo. Kung ang usapan ay chismis, iwasan mo ito upang hindi masangkot sa gulo. Subalit kung ang pag-uusapan ay tungkol sa kawanggawa o makabuluhang bagay, maglaan ng oras dahil maaaring ito ay magdulot ng positibong epekto sa iyong buhay. Payo ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, kahit sa maliliit na hakbang, ang tamang desisyon ay nagdadala ng liwanag at kaayusan. Libra, ang pahiwatig ngayong araw, mahalagang suriing mabuti ang iyong kausap, kung siya ay pabago-bago ng isip at salita, mas mainam na umiwas na lamang. Tandaan din ang mga sinasabi ng iyong minamahal, sapagkat ang mga ito ay maaaring maging mahalagang paalala o gabay. Sa pamilya, may positibong pahiwatig ang araw para sa ilang miyembro. Maaring magdala ng buenas ang kanilang lakad o plano, ngunit bago sila gumawa ng desisyon, siguraduhin ikaw ay kanilang maipapayuhan upang makapagbigay ka ng gabay na makakabuti. Sa trabaho, ang iyong talino at karanasan ay makakalamang sa mga kasamahan. Ito ang tamang panahon upang ipakita ang iyong kakayahan at magtagumpay sa mga gawain. Payo ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, kahit maliit na hakbang, tiyakin mong puno ito ng karunungan at maingat na desisyon. Scorpio, ang pahiwatig ngayon ay mas mainam na maging tuwiran sa iyong pakikipag-usap. Ang malinaw na komunikasyon ay makakatulong upang malaman mo kung sino ang maaasahan.
Sa trabaho, maging maingat sa pakikitungo sa mga kasamahan. Hindi lahat ng ngiti at tawa ay tanda ng pagiging totoo. Pairalin ang pagiging masusing tagamasid at huwag basta magtiwala. Sa usaping pera, iwasan ang paggastos o pagpapautang kung hindi naman kinakailangan. Subalit, kung may kamag-anak na babaeng lalapit sa iyo para humingi ng tulong, maaaring tumulong, lalo na kung alam mong magbabalik ito ng biyaya sa hinaharap. Sa pag-ibig, ngayon ang tamang pagkakataon upang maging mas malambing, ang iyong lamang ay magdadala ng kasiyahan at magpapasigla ng pagmamahalan sa inyong relasyon. Payo ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, ang pagiging maingat at masinsinan sa iyong desisyon, kahit maliit, ay nagdudulot ng magandang kinabukasan. Sagittarius, ang pahiwatig, kung nararamdaman mong nawawalan ka ng gana sa kausap, kahit maganda ang kanyang sinasabi, mas mabuting ipagpaliban muna ang usapan o deal. Ang pagmamadali ay maaaring magdala ng maling desisyon. Sa usaping pera, mag-ingat sa paggastos ngayong araw. Ang perang hawak mo ay may dalang buenas, kaya mas mainam kung ay lalaan ito sa iyong pamilya. Ang pagbahagi ng biyaya sa kanila ay maaaring magdala ng dagdag na swerte sa inyong tahanan. Sa pagmamahalan, magtiwala sa iyong minamahal at ipakita ang iyong lamang. Ang pagiging malapit at bukas sa isa't isa ay magbibigay ng mas masaya at mas matibay na samahan. Panatilihin ang positibong enerhiya sa inyong relasyon at gamitin ito bilang inspirasyon sa pag-abot ng inyong mga pangarap. Payo ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, magdesisyon ng may kabaitan at tamang timpla ng emosyon upang lumikha ng mas maayos na resulta. Capricorn, ngayong araw, ipinapayo na panatilihin ang pagiging masigla at masikap sa anumang gawain. Kung may mga transaksyon o usapan kang kailangang harapin, maghanda ka sa maayos na pakikipag-usap. Ang iyong pagiging madali ang makaunawa ay magdudulot ng magandang resulta na maaaring magdala ng buenas sa iyong araw. Ito rin ang tamang panahon upang makagawa ng mga desisyong magdadala ng kasiyahan at tagumpay sa iyong layunin. Sa tahanan, ipinapayo na umiwas muna sa pagtanggap ng mga bisitang hindi masyadong kilala, lalo na kung ang hatid nila ay negatibong kwento o chismis. Sa halip, mas mainam na tanggapin ang mga kamag-anak na maaaring magdala ng swerte at positibong enerhiya sa inyong tahanan.
Sa trabaho, iwasan muna ang labis na pakikisama sa iba, maging tahimik at magpokus sa iyong mga gawain upang mapanatili ang iyong swerte. Ang pagiging masyadong mabait ay maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na sitwasyon kung saan maaari kang mawalan ng oportunidad. Payo ng kalikasan at liwanag ng buwan, gawin ang mga bagay ng may kasimplehan, ngunit may tiyak na layunin. Aquarius, ngayong araw, ipinapayo na umiwas muna sa pagpirma ng anumang dokumento, lalo na kung ito ay may kaugnayan sa iyong mga kamag-anak. Ang pagiging maingat ay makakatulong upang maiwasan ang posibleng problema o hindi pagkakaunawaan.
Gayunpaman, sa mga usapan o deal na hindi gaanong komplikado, ipinapakita ng mga bituin na may taglay kang husay sa pakikipag-usap.
Samantalahin ang pagkakataong ito upang maisulong ang mga plano o layunin na matagal mo nang iniisip. Sa pera, ipinapayo na maging bukas palad sa iyong mga magulang o sa iyong minamahal. Ang pagbibigay ng suporta ay magdudulot ng masaganang enerhiya na magbabalik sa iyo ng biyaya. Payo ng kalikasan at liwanag ng buwan, gumawa ng mga bagay ng may pagmamahal at may kahinahunan. Sa simpleng hakbang, makakamit mo ang tamang direksyon. Pisces, ngayong araw, mababakas ang swerte sa iyong kapalaran, ngunit may babala rin ang mga bituin. Kung ikaw ay masyadong madaling magtiwala, maaari kang mapahamak. Maging mapanuri at suriin ng mabuti ang mga intensyon ng iyong kausap. Huwag hayaang makuha nila ang iyong swerte dahil lamang sa iyong pagiging inosente o madaling magtiwala. Sa trabaho, siguraduhin dumating ng maaga. Ang pagiging late ay maaaring magdulot ng mga hindi kanais-nais na gawain o dagdag na responsibilidad na mahirap gawin. Ang disiplina sa oras ay magbibigay daan upang manatili ang iyong tagumpay sa trabaho. Sa pagmamahalan, mas mabuting maging maunawain sa mga salitang naririnig mula sa iyong kapareha. Iwasan ang sobrang pag-react upang maiwasan ang anumang di pagkakaunawaan o kalungkutan. Ang pagpapakita ng pasensya ay magpapatibay sa inyong relasyon. Payo ng kalikasan at mga bituin, gawin ang mga bagay ng may pag-iingat at kalmado. Ang bawat simpleng hakbang ay may malaking maitutulong sa pagbuo ng mas magandang kinabukasan.